Okay guys, welcome back to our channel. Share ko lang sa inyo ang aking Black Pearl Caladium na napakaganda. Yan. Actually, semi-rare siya na caladium. Parang family din siya ng Alocasia, pero sabi nila ay Black Pearl Caladium. So ang ganda at masipag siyang mag-flower. Kaya kung mahilig kayong mag-pollinate at mag crossbreed ng caladium, ay ito ang alagaan nyo dahil masipag siyang mag-flower at talagang magandang mag-pollinate ng kanyang mga para makapag produce kayo ng seeds at makapag crossbreed ay itong Black Pearl Caladium ang inyong alagaan. Ganda oh. So lamang guys, thanks for watching.